Eh tropa, Scooter Kid ulit. Nung ginawa natin yung four D colors ng Samurai Paints sa white base, marami ang nagtanong kung pwede sa black. Marami ang nag-request, gawin daw natin sa black. Kaya eto tropa, gagawin na natin. So ngayon, nagbubuga tayo ng black thirty one oh nine. So ito yung gagamitin nating base. Titignan natin kung ano ang magiging kulay ng four D colors ng Samurai Paint. At ito na nga, tapos na tayo mag-apply ng black mga tropa. So lima ulit na speed shape yung gagamitin natin. At ito na tropa, magbubuga na tayo ng mga kulay. So uunahin natin itong four D blue. So iyan ang kulay niya tropa oh. Naging solid color na siya. Hindi na siya naging effect ngayon. Next, four D green. At itong pangatlo, four D violet. So ito halos sa karamihan, no, ito yung gusto. Maraming mga nag-i-inquire nito. Maraming gustong bumili sa atin ng four D violet. Yun nga lang, wala pa akong stock nito tropa. At ang pang-apat naman, itong four D red. So yan ang kulay ng red natin, ano. At ang pinaka-last, four D gold. So ayan tropa, tapos na tayo mag-apply ng mga four D colors. So ang nilagay natin dyan, no, tagdadalawang coats. Tapos ngayon, bubugahan na muna natin to ng top coat clear na sa ganon makita natin yung ganda niya kapag ka makintab na siya. Alright tropa, tapos na tayo. So eto na yung mga kulay ng mga four D colors natin na nakapatong sa black base. So ito yung four D blue. So tignan mo yung kulay tropa. Maangas din naman, kaya nga lang naging solid na kulay na siya. Ibig sabihin, hindi, hindi na siya naging effect na katulad ng nilagay natin sa white base. May anggulong lumalabas yung blue, may anggulong wala. Dito, solid colors na siya mga tropa. So eto naman, yung four D green. So may pagkakahawig to, no? Sa tingin ko may pagkakahawig no sa kulay ng chameleon. Yun nga lang, eto nga solid colors, walang color changing effect. Hindi katulad ng chameleon. And then eto naman yung four D violet natin, na paborito ng lahat. So eto itsura niya tropa, kapag ka pumatong sa black base. Alright, maganda rin naman, di ba? And then, yung pang-apat natin, itong four D red.
So ayan mga tropa, no? Kung pamilyar kayo dun sa Chameleon Colors, halos ganito yung kulay niya. Yun nga lang, walang color changing effect. Isang solid na kulay na lang siya. And last, itong four D gold natin. So ito na yung kulay niya kapag ka inilagay sa black base. So ayan mga tropa, no? Sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana nagkaroon kayo ng idea dun sa mga four D colors ng Samurai Paint na ipinatong sa black base. So ayan tropa, may guide na kayo.